Okay. Pila natin sino naka mall 500? Siya. Ba, swerte siya naka mall 500. si <laughs> Manong. Okay, siya. <laughs> na okay. Lakas mo ka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Kunti para may ara matamo bigyan ha. Okay. Ang nakabunod sa 500 amo nang tagaan ko sa puerta. 500, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 5. Okay. ik gampang oh. Ari saya iya tanah nangsinha yeah. Oke okay. thank you okay. bye bye ha